Okay, so hello guys, good morning. Magandang araw po sa lahat. Okay, so October October twenty-six tayo ngayon, no? twenty-six, twenty twenty-three. So twenty-six karon guys, araw ng uh, Huwebes. Okay, so dito sa ating uh, uh, left side, ito po yung official result kahapon. three D Lotto National po yan. So dito sayang ang ating uh, eight seven zero slide. Sa nakalasto dito sa ating uh, eight seven zero, ang kombi natin dito is uh, eight seven zero. So sa nakalasto dito sa eight seven zero, congrats na lang ha. So ang lasto dito is seventy. Okay, so eighty-seven at eighty. So muna siya ang uh, three lasto. Kung uh, tayada po natin is eight seven zero. So kana ang kanyang lasto guys, matik na po yan. three pairing po ang mga gawa po natin dito sa ating uh, eight seven zero. So dito guys, uh, sa eight two nine, congrats din po dahil uh, target natin dito ang last two, two nine. Di ba? Ang ating combination dito is uh, zero two nine. zero two nine, two nine zero. So muna siya ang ating uh, combination kahapon. So meron tayong last two is two nine. Yan, target ang ating last two. So pwede po siya is two zero last two at uh, ninety last two sa com sa combination na zero two nine. So ito po guys ang aking binigay kahapon na combination na zero two nine. Okay, at eight seven zero, apat na kombi lang po yun. Okay, so muna siya guys ang ating combination. Sayang hindi pa talaga ginawang eight seven zero at uh, zero two nine. Panalo sana tayo ng uh, kahit man ng rumble, di ba? So sige lang, kahit pa paano nakapag last two naman po tayo kahapon. So babay lang tayo ngayon guys. At syempre ngayon araw, try po natin ito, itong ating itong ating mga combination. Okay, so paki-ready na po ninyo guys ang inyong mga ballpen at papel at pa-screenshot po sa ating mga combination. At dito sa ating live video guys, magbibigay po tayo ng uh, four best number po natin, which is yung ating pa-sure guide. So apat po ang magagawa po natin guys sa ating best best four number ha. Okay, so tingnan nyo lang po ito kung uh, ganahan po kayo sa mga gustong sumabay lang po sa ating mga numero ha. Okay. Okay, so burahin ko na ito ha. Okay, so sa mga gustong uh, tumaya online guys, ayan. So nasa comment section lang po itong ating video. Sa mga wala pa pong online taya application, download lang po kayo guys. Nasa comment lang po nitong ating video ha. So yun po yung ating uh, P H Dream at ang ating Red Gaming sa mga wala pa pong online taya. So meron po yan, uh, three D Lotto, pwede kayo makataya para hindi na kayo mahassle, para hindi na kayo lumabas ng iyong bahay. Siyempre meron po kayo, dapat kayong data para makapagtaya po kayo. At siyempre dapat may GCash po kayo guys, kaya ililink po ninyo na ang inyong mga GCash sa inyong online taya para mag-deposit kayo, malagyan po ng laman ang inyong online taya.
Okay, so minimum withdrawal po yan guys, one hundred pesos sa P H Dream, at sa Red Gaming naman po is five hundred pesos ang ating uh, minimum withdrawal po. Okay, so malaki po ang panalo dyan guys ha, ng uh, online taya po natin is ang piso po, uh, ang panalo po natin is eight hundred pesos po. Okay, so October twenty-six, twenty twenty-three, ito po ang ating uh, pa-sure guide. Pa-sure guide natin is uh, two zero seven five. So muna siya guys ang ating uh, best number today. So pwede po natin yan tayaan sa four digits. Sa ganahan sa two zero seven five ha. Okay, so muna siya guys, pwede po na sa ating uh, four digit. Uh, meron kayong mga four digit sa inyong lugar, mga local draw, pwede po yan. Uh, sa mga four D Lotto, no? four D Lotto National. Uh, okay, so pwede po itong ating four digits. At syempre, kung wala po kayong uh, four digit, so may nagpapataya po ng six digit guys, doon po kumukuha ng resulta para makataya po kayo ng four digit sa mga, uh, mga local draw. Diyan po sila kumukuha ng uh, six digit result sa national. Tapos kumukuha sila ng apat po na numero. Pag nakuha po yung apat na numero is matik po panalo. So di ko lang po alam sa may mga lugar talaga, may mga lugar po talaga na kumukuha sila sa six digit, no, galing po sa uh, national na resulta, six digit po. Okay, so muna siya guys ang ating uh, four best number. Okay, so unang combination natin, unang combination two zero seven five. Okay, so muna siya ha. First combination, first combination natin is meron tayong uh, two zero seven. Okay, so target rumble two zero seven guys. Yan, gwapo ning two zero seven ha. Pwede po ninyo niya uh, bagdukan sa alas dos. Uh, kung kaya po ninyo sa tayada. Okay, so depende na po sa inyo. Kung wala po, is matic, i-rumble na lang po natin ha. two zero seven target rumble. Yan po ang ating uh, first combination. Second combination, meron tayong two five seven. Target rumble din po ito. two five seven. So i-priority lang po natin guys itong ating two zero seven at two five seven ha. Muna siya ang ating uh, combi. Okay. So ang ating pa-slide dito, no, sa two zero seven five. So nandiyan po lahat guys ang aking combination ha. So pa-slide natin dito is meron tayong uh, zero, uh, five seven zero o zero five seven, seven five zero. No, pwede, posible, posible din kasi mag poste six, seven. Yan, seven five zero. Pa-slide po natin ito. seven five zero.
Okay, so kuha na po ninyo guys. Pa-slide po natin ito guys ha, at itong ating uh, two five zero. Target rumble din po ito. So ito po yung ating uh, pa-slide na seven five zero at two five zero ha. Pa-slide din siya guys. Kung ganahan po kayo sa pa-slide, yan po yung ating dalawang combination. Okay, so ang ating priority dito is two zero seven at two five seven ha. Muna siya guys ang ating four combination dito po sa ating pa-sure guide na mga numero. Okay, so susunod po natin dito ang ating mga last two. Okay, so bago po yung guys, ito po, isingit ko po isang kombi po natin ito. Isang kombi, pang alas dos lang po ito ha. So itong ating apat, good for uh, two P M, five P M at nine P M draw. Itong ating apat na combination na kasama yung price guide. Ito, uh, uh, ano lang to guys, uh, four five zero target rumble sa ganahan sa, sa two five zero. So itong two five zero guys, two P M only. two P M only. So sulay lang ninyo guys itong ating uh, four five zero, four five zero, uh, two P M only. Okay, so pagdating po ng alas singko, bitawan na po ninyo yan. Balikan niyo po ang ating apat sa ating pa-sure guide ha, kasi all draw po yun. Okay, sa ganahan sa four five zero guys, ayan ang ating uh, uh, panglimang combination. Ano? Ay pangatlong combination na priority. Ang dalas kasi pang slide po yung dalawa. Okay, so next po tayo, ang ating mga last two. Last two. L two pairs. Okay, so sa last two, meron tayong fifty-seven all in, twenty-seven all in, uh, zero seven all in, two zero all in, twenty-five. Okay, so meron tayong eighty-seven. Binalik ko lang yung eighty-seven at ninety. Ang ating last is fifty. Okay, so ito po ang ating best po na lima ha. Ito ang ating fifty, twenty, zero seven, fifty-seven at twenty-seven. Okay, so yan guys ang aking best five po na pwede po natin guys uh, bagdukan, tayaan sa gusto po ninyo. Kahit po uh, piso, dos, ayan, pwede na po yan guys. Okay, sa kaya lang po ha. Okay, so not sure ni guys ha, probables lang po ito. Gikan lang po ito sa aking, uh, based lang po ito sa ating mga analyze, sa mga ano natin, no, mga previous result. Okay, so sabi ko nga po sa inyo, ang kahapon is missing ang zero. So talagang naglabas ang zero on the spot agad, eight eight zero, di ba? Sa atin eight seven zero dito, muntik pa, muntik na natin makuha dito. Target sana eight eight seven zero ang combination natin. Okay, so sunod po natin itong ating uh, pabonus, no? Sa pabonus na po tayo. Nabigyan natin yung ating pa-sure guide.
Okay, so pabonus two combi. Pabonus para sa atin lahat. Sa ganahan sa ating pabonus, kung di mo ganahan sa ating pa-sure guide, ito po yung ating pabonus. Meron akong guys uh, eight zero seven. So ito po yung combination po natin kahapon. Dito po. Sayang talaga, di ba? So isa na lang, hindi pa binigay. So target rumble sa ganahan sa ating uh, pasakay sa pabonus na eight zero seven. So muna siya guys. So lay lang ating eight zero seven kahit uh, rumble lang. Uh, okay, so pwede na po yan. Kung meron naman pantaya, pwede po natin nagawan po ng target. Okay, so eight zero seven ang ating uh, last combination dito para sa ating pa-slide. Meron tayong nine zero seven. So ito po yung ating pa-slide. Pa-slide combination. Okay, so muna siya guys ang ating combination. Kompleto po yan. At kita-kits na lang po tayo bukas. At syempre maraming maraming salamat po sa inyong lahat na sinamahan niyo po ako dito sa ating live kay Thor. Thank you po guys. Don't forget to like, share, and subscribe po dito po sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po guys at kita-kits na lang po tayo bukas. God bless at hopefully na makalusot, makalusot itong ating mga probables ngayon araw po ng Huwebes. Pakachamba sana ta para meron naman tayo mamaya kahit malang pambalik taya na lang, no? Para mas, masana sana makachamba, makatarget ta guys, no? Para makapalit tag og uh, lechon baboy. Okay, so yun lang guys. Thank you po and God bless. See you next time on my next vlog. Bye bye guys. Peace out.